So Mark, may nagtanong ulit. Isa sa mga followers mo.
Mm, ano sabi?
In fairness ha, ang dami mong followers, Mark. Ang sabi niya, required po ba na araw-araw didiligan ang mga halaman?
Oo, sige. So, depende yon sa halaman. Pero yung mga halaman kasi, they love water.
Mhm.
So, especially yung mga spathiphyllum natin o mga peace lily. Kasi yung mga peace lily natin is a watering plant.
Mm.
So, depende sa halaman. So, katulad ng mga cactus natin, syempre makapal yung kanyang dahon. I mean, yung kanyang uh, base niya.
Mhm.
So, if ever makapal yung halaman, hindi natin yan didiligan palagi. Like, twice a week lang. Kasi kapag palagi natin didiligan siya, tendency, ma mamatay yung halaman o magkaka-root rot o mabubulok yung kanyang mga ugat o mga stem.
Oh.
Kasi uh, the reason why hindi natin palagi silang didiligan, makapal na kasi yung dahon nila, nagtitipon sila ng tubig sa kanilang, kaya makapal.
Mm.
Kaya naman, pwedeng-pwede yan hindi didiligan palagi.
How about sa mga indoor plant natin?
Oh, for example, indoor plant. This one is a Calathea oblifolia. So, yung ating mga Calathea oblifolia, maninipis yung mga dahon, di ba? Kung mapapansin ninyo. So, kailangan po ito ng dilig palagi. So, for example, every day o di kaya in another day o alternately. So, yan po ang ating pagkikare ng ating mga plants, especially ng ating mga ganitong snake plant. Di ba? Napakaganda. Pero hindi niya palagi dapat itong didiligan. Semi-succulent type na halaman.